Meron akong gustong itry kaya tong space na to, pagtripan natin. Hey guys, Marvin nga pala, isang college graduate na nagtatry ng mga bagay-bagay sa buhay. Kung gusto mong malaman kung ano yung trip na yon, ipatuloy mo lang panoorin tong video na to kasi step by step ko siyang gagawin. Nakita nyo naman na yung unang step habang nagsasalita ako, which is linisin yung area. After nga nun ay makikita nyo rito na nilatag ko na yung trapal na gagamitin. Oh, may idea ka na? Kung wala pa, eh tuloy natin. Nilatag ko tong trapal para ma-visualize ko kung tama ba yung sukat na in-estimate ko. 8 by 2 by 1 yung size ng trapal. Bago pa kaya nilinisan ko muna gamit ang running water at konting kuskos. Di na ako gumamit ng sabon kasi baka mas may chemical pang maiwan na possible ikamatay ng aalagaan natin. Tali muna yung temporary kong gagawing support kasi may mga butas naman na yung trapal. Gumana pa nga yung pagiging resourceful ko dyan kasi bitin yung tali. Kung ano yung makita kong tali na available eh, yun na yung mga ginamit ko. After ko nga mailagay yung support niya ay kinargahan ko na rin yan ng tubig. Tali muna yung ginamit kong support kasi ayokong gumastos ng materyales sa paggawa ng support dyan like bakal, kahoy, or PVC. Mahirap naman kung sobrang ginastusan ko ang isang trip pero sa kalagitnaan ay bigla akong tamarin. So far gumana or okay naman yung kinalabasan ng ginawa kong support kasi hindi naman natatapon yung tubig niya. After ko nga ma-check ay drain ko ulit yan, then bumili na ako ng PVC pipe na 1/2. Wala akong ruler kaya in-estimate ko na lang yung pagputol around 2.5 inches. Kinalat ko na yung mga nakat na PVC dun sa trapal, nilagyan ko na yan ng tubig, and tapos na yung setup. Kung tingin mo alam mo na kung ano yung ilalagay ko dyan sa trapal, comment mo na sa baba. Tignan natin kung tama yung hula mo. Pero kung hanggang ngayon wala ka pa ring idea, follow mo na yung page para hindi mo ma-miss yung susunod na video. Kasi next video natin ipapakita kung ano ang ilalagay natin sa trapal.